Hi guys! So, ang oras ngayon ay 10:02. Ngayon, nandito kami sa bahay ni Nanay Ambe at makikitulog ulit kami ngayon, araw-araw. And bibili kami sa paninda niya at kakain kami. Tapos, magtitimpla kami ng Nestea. So, tignan niyo guys, yung laman nito. Itabi niyo to ah, inumin ko to.
May mga bracelet siya, hindi namin siya nabenta.
Nagbebenta kami guys ng bracelet.
Bracelet.
If you want some bracelet, 15 pesos lang. Nagdala kami ng yelo. Wait lang. Abot mo nga yan, di. Ang bote. Pwede ba hugasan mo? Hugasan lang muna natin ito. Bago tayo.
5 pesos.
So, ayan na guys. So, nahawakan ko na siya. Sasalin ko na yung yelo.
Uy!
No!
Saan magtitimpla dito?
Ito muna. Hindi, dito.
Hindi lalagay agad Suffer.
Ay, oo nga, no. Ang tangi ko. Sorry guys. Excited.
Wala na tayong yelo.
Okay lang yan. Lagay dito gami. Lagay tayo dito gami.
Hindi na tayo magpo-corn.
Magkano na lang?
Ayoko, te.
Hoy, ate, bawal ka.
Wag na muna.
Bawal ka.
Gusto ko talaga.
No, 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 no. Susumbong ka namin.
Hindi, pwede naman daw. Kaso uminom na daw ng maraming tubig pagtapos. Yun kasi.
Uy, ano dito?
So guys, nasala na namin siya. Lagyan pa ba natin ito gummies?
Ito cola.
No na, hindi na kailangan.
Cola?
So, ayun na, nasala na namin.
Or yung blue. Yung blue.
Sige.
Blue na lang. Hey.
Aray, aray.
Just shake it.
Shake it well.
Ay, sorry.
Ay, ano na lang. Easy. Easy tayo.
Ayun na lang.
Easy at Moby.
Oo.
Cheese. Walang kandila.
Kandila na stable.
Ay, pwede yun.
Pwede yun. Ay, nahulog. Damputin mo yan.
Parang ano, ganun. Yeah, with Toki. So, 10:32 na.
Bye-bye.
So, halos 30 minutes.
Babalik kami.
30.
We are back again.
Ako na mag-flashlight. Tapos yung magtutugtog.
Oh my God. Palagi na ako
<laughs> Thank you guys!